Mr. Epektibo.
Sumabay ang lahat kasama si Bato.
Ay, solusyon!
Yo, what's up, D-Fam?
Magsipilyo ka ha! Dilaw na ipin mo!
Sino nga ba ang mga senador na hindi bilyonaryo, hindi milyonaryo, kundi simpleng nabubuhay lang? <laughs> Akala nyo lahat ng politiko may mansyon, luxury cars, at offshore account? Sa video na to, iisa-isahin natin ang poorest senators ng Pilipinas base sa kanilang SALN, as in Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth.
Kapal ng mukha mo!
Tara! Alamin na natin ang pinakamahirap na mga senador. At syempre, may mga sorpresa sa listahan. Kaya, let's go! Mr. D. Una sa lahat, ano nga ba ang SALN o Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth? Ito ay isang dokumentong sinusumite ng mga kawani ng gobyerno upang ipakita ang kanilang yaman, utang, at ari-arian. Layunin nito ang transparency at pagsugpo sa korupsyon sa pamahalaan. At number 10, Senator Risa Hontiveros na may net worth na siya ay kilala sa kanyang adbokasiya sa healthcare at kababaihan. Simple ang lifestyle, walang flashy na sasakyan at halos walang negosyo. Karamihan ng assets niya ay nasa maliit na properties and savings. Para sa isang senador, medyo mababa na to. Pero compared sa iba nating entry, <laughs> well, starter pa lang yan, D-Fam!
Naman! Wow! Wow!
Number 9, Senator Aquilino Koko Pimentel III. Ang net worth, Isa sa mga veterano sa Senado, pero hindi siya magarbo. Wala masyadong negosyo o mamahaling sasakyan. Karamihan sa yaman niya ay nasa bahay, lupa at konting savings. Isa ito sa mga senador na tahimik lang pero consistent ang serbisyo. Number 8, Senator Grace Poe. Ang net worth? Oh, <laughs> nagulat ka ba?
Oh, wow!
Oo, di-fam. Kahit anak ni Fernando Poe Jr., si Senator Grace ay may simpleng net worth. Ang malaking parte ng yaman niya ay galing sa property nila, pero wala siyang masyadong negosyo. Napapanatili niyang simple ang lifestyle kahit mataas ang pangalan sa politika.
At huwag mo rin sabihin marami kang salapi. Pare-pareho lang tayo. Isang balak lang.
Number 7, Senator Ronald Bato Dela Rosa, na may net worth na dating PNP chief,
Gusto ko sana ma-reform yung PNP.
ngayon ay senador. Pero pagdating sa yaman,
Hindi po ako abogado, Mr. President.
hindi siya lumaki sa milyon-milyon. May bahay, lupa, sasakyan, pero basic lang. Consistent si Bato sa deklarasyon niya ng simple at honest living. Number 6, Senator Raffy Tulfo. Net worth? Ito na ang isa sa pinakakontrobersyal.
Upakan ko yung secretary ninyo.
Akala ng marami, sobrang yaman ni Idol Raffy dahil sa karir niya sa media. Pero sa kanyang SALN,
Baliw ka yata eh!
simple lang ang declared na assets. Mostly, bahay at lupa with some savings. Walang extravagant businesses na nakadeclare. Pero, may duda ang ilan kung accurate nga ba ito. Sa tingin nyo, DFAM? Number 5, Senator JV Ejercito. Ang net worth? Anak ni Erap. Pero kung SALN ang pagbabasehan, hindi siya ganon kayaman. May declared properties, pero maliit ang cash assets. Maingat si JV sa pagdeklara ng yaman, lalo't dati na siyang na-involve sa ilang issue sa budget.
Pero again, hindi porket anak ng dating presidente, e matik na milyonaryo.
Okay.
Number 4, Senator Alan Peter Cayetano na may net worth na medyo nakakagulat din to, di ba? Matagal na siya sa politika, pero ang declared net worth niya ay nasa single digit millions lang.
Sumunod kayo rin sa lumayas, lumayas na rin kayo.
Walang declared luxury car or business empire.
Huh?
Baka simple lang talaga ang pamumuhay nila ng kanyang misis na si Lani.
Wow!
Number 3, Senator Nancy Binay na may net worth na daughter ni ex-VP Jejomar Binay. Pero simple lang ang lifestyle ni Senator Nancy. No fancy jewelry, no sports cars. Karamihan ng assets ay nasa bahay at lupa sa Makati. <laughs> Marami ang nagsasabi na isa siya sa pinaka-low-key na senador pagdating sa personal wealth.
Wow!
At number 2, Senator Lito Lapid. Net worth? Yes, action star turned senator. Pero kahit matagal na sa showbiz at politika, maliit lang ang kanyang declared net worth. Ang assets niya ay galing mostly sa dating properties at kaunting negosyo. Walang nakadeclare na milyon-milyong bank accounts or luxury assets. And at number 1, Senator Robinhood Padilla. Ito na, BFAM! Siya ang poorest senator sa Pilipinas kung pagbabasihan ang SALN. Kahit top-notcher sa 2022 elections, si Robin ay may pinakamababang yaman sa Senado. Karamihan ng assets niya ay basic lang. Maliit na lupa, ilang gamit sa bahay, at simpleng sasakyan. Walang negosyo, walang mansyon. Pero sabi ni Robin, Hindi sa yaman nasusukat ang pagmamahal sa bayan. O ano, D-Fam? Anong masasabi nyo? Hindi lahat ng senador ay bilyonaryo or business tycoon. Meron pa rin may mga simpleng pamumuhay kahit nasa mataas na posisyon. Pero ang tanong, mas okay ba na mahirap ang senador o mas okay kung mayaman na para hindi na mangurakot? Hehehe. Comment nyo lang sa baba. Kung nasyak kayo sa yaman, <laughs> este kawalan ng yaman ng mga senador na ito, i-like, i-share, mag-comment at mag-subscribe na kay Mr. Di. Tandaan nyo, hindi sa dami ng pera nasusukat ang tunay na serbisyo.
Huwag niyo akong lukuhin!
At masayang matuto! <laughs> The end! Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell icon ni Mr. Di para masaya every day! See you, D-Fam!